Pasok tayo dito. Meron pa ring Linear Park. Ayan, merong kanal. Pinakadulo nito, Makati Mandaluyong Bridge. Ayan, merong ano, Linear Park. Yung lapad dito. Baka pinauwi na itong mga eskwela sa sobrang init. Nawala yung mga graffiti. Hanggang dito ang pininturahan sa lumang park, Linear Park. Ayan. Yun, walang mga basura sa gilid. Sa Gedli. Ayan, wala. Saka kumonti naman ngayon ang water hyacinth. Nakatusok sa ano to, sa Ilog Pasig. Ayan. Ang dami mga bahay doon. Barangay ano naman yon, Barangka Ibaba. Magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Nasa ano tayo ngayon sa JP Rizal Extension. Ayan, nag-update tayo hanggang dun sa Estrella Pantaleon Bridge. Ayan. Tingnan muna natin tong Ilog Pasig. Ayan. Maitim pa rin ang kulay ng tubig. Walang nagde-dredge. Ayan. Kaunti lang ang mga basura. Medyo lumalim na ngayon ang tubig. Tumubo na yung mga ano dun, damo sa pista ng mga burak. Naging lupa na. At ito naman ang Guadalupe Station ng Pasig Ferry. May dumaan. Bagong pintura ang ano, connecting bridge ng MRT3. Ayan na ngayon ang mga ano, billboards. Di pa nag-uumpisa ang Esplanade dito. Sa kabila side ng Mandaluyong, ayan, maraming mga aalisin doon, no? Mga bahay doon. Ito parang ano rin, baka naging ano na rin to, mga bahay na rin. Tabing-tabi sila ng ilog. Ayan, tara puntahan natin doon hanggang sa Estrella Pantaleon Bridge.
Ha? Nandito pa rin ha. Pang ano to. Parang yan ang nakakasira ng mga bagong aspalto. Nakakaskas. Yun, naging ano na, bahay na oh. Salamat, merong naglinis dito. Hindi na mapanghi. May mga basura. Yabot Bridge. May pati pala doon sa may drainage, may tao. Ito na. Ito sira-sira pa yung ano dito, aspalto. Hindi na pininturahan to, sayang. Mga nakalawit na yung mga ano. Ayan oh. Ano to? Mga kawad ng ano to, kaya mga kabayan. Ano sa kuryente to. Ayun. Lumiwanag na dito. Parang nagkaroon ng graffiti tapos pininturahan uli. Ayan oh. Talagang merong nag-iikot siguro mga naglalagay ng mga graffiti. Yun, may dumaan. Bilis. Ang daming mga nakasakay. Yung sa side ng Taguig na mga halaman, parang mga nalanta na. Pero yung sa side ng Makati, ayan, buhay mga kabayan, hindi nalalanta. Bumabara yung ano dyan, yung mga water hyacinths dyan dati. Ngayon, nawala na. May mga natutulog pala dun, no? Ito, nakalawit na yung ano. Ano to? Tama, parang ano to, kuryente. Sayang, hindi pinturahan tong ilalim ng Guadalupe Bridge. Ito talaga ang humarang. Isang napakalaking ano. Grabe. Ang laking harang nito mga kabayan, no?
Ano na yung tignan nyo mga guys, ayan. Grabe, harang talaga, no? Patagilid kang tatawid dito. Lalakad. Parang sa ano, sa may EDSA, sa bandang ADB, sa Ortigas Station. Diba ganon, merong sidewalk na patagilid dumaan yung mga tao. Mas marami nang dumadaan ngayon, no, ng mga tren. Doon sa kabila meron ding linear park. Pero may parang ano pa, umiihi pa, saka nagsisipilyo. Ayun. Marami palang tatanggalin doon mga kabayan, no? Aalisin sa side ng Mandaluyong, Barangay Barangka Ilaya. May tutulog dito. Merong mga ano eh, mga karton. Ayan, pagkalagpas dito mga ano na, mga bahay na. Baka ano na rin to, i-relocate din. Mga limang bahay nagkasya papunta ng riverbanks, ng ilog. Pero may mga ano, parang bakante, mga giniba, mga ano eh, mga open space. May gasolinahan pa. Medyo malayo na sila. Guadalupe Viejo Bridge. Ayan, may mga ano pa, oh, mga bahay pa sa gilid. Ito yung quarters ng mga gumagawa. Nagmukhang ano siya, informal settlers. Ito, inayos yung ano, yung curbside saka gutter. Ito tama. Ayan, halos pantay siya sa kalsada. Pininturahan ng kulay pink. Papunta yata tayo sa Pasay City. Ayan.
Waiting sheds sa Makati, JP Rizal, wasak-wasak na. Ah, ito. Naglagay din ng mga poste ng ilaw. Yan. Bago lang to. Double-sided siya. Oh. Meron dun. Oh. Ito, ano rin pala oh. Pininturahan din tong pader. Yan. Mawala yung mga graffiti. Ayan, tingnan natin dito. Ayun, walang mga basura sa gilid. Sa Gedli. Ayan, wala. Saka kumonti naman ngayon ang water hyacinth. Ito, oh. May kinukuha sila dun oh, sa tubig. Hindi naman isda. Baka mga ano, no, mga pagkain ng ano, yung mga nasa basura. Parang ganun yung kinukuha nila. Ayan. Tatanggalin din to mga kabayan, no? Nakatusok sa ano to, sa Ilog Pasig. Yan. Dun lalo ang dami. Ayan. Ang dami mga bahay dun. Barangay ano naman yon, Barangka Ibaba. Pati yung mga potted plant. Yan. May mga ano rin, no, graffiti rin. Hindi kaya yan yung mga napaalis na mga informal settlers. Talagang nilalagyan talaga nila ng mga graffiti. Yan. Meron ding elevated na ano dito. Parang sa naging ano rin, walkway. Katulad sa Muelle de la Industria. Ayan. Yun. Wala naman mga may konting basura. Tingnan natin yung Gedli. Yan. Ang dami mga basura ngayon. May sampay pang ano, kumot.
Nandito pa rin yung mga ano, kabayan, ilang taon na. Yung kawad ng ano to, telco. Tagal na yan eh. Ito yung ilalim. Ilalim ng Estrella-Pantaleon Bridge. Ayan, may mga gumagalang, mga street dwellers. Ayan. Meron ngayon. Talagang paikot-ikot lang ng mga lugar. Ayun, may mga gumagala oh, mga kabayan oh. Mga street dwellers. Palaboy. Ayan. Pwedeng magbahay dito. Pero ngayon wala pa. Ay, iba-iba no mo. Minsan malinis, minsan madumi. Ito na. Tingnan natin to. Ayan. Ayan, merong graffiti to. Ito bagong pintura. Pero meron na uling graffiti. Pupunuin na naman sigurado yan, no? Itong hagdan. Ayan. Wala naman mga street dwellers. Saka yung gilid. Ayan. Wala naman. Ano, bagong pintura. Pero ano na, oh, na natatanggal na yung mga pintura. Nakakaskas yata to. Tanggal yung mga graffiti. Ang dami mga ano dito, yung mga street dwellers. Ito. Ito yung napuno ng ano, ng graffiti. Ayan. Bagong pintura na rin. Ayun, nagsisimula na naman. Meron dun no, sa pintuan.
Ito nawala na. Mga graffiti, vandal. Ayun. Pinalibutan niya ng mga ano, mga vandals. Ubos. Pininturahan na. Pag ito nagkaroon uli ng mga graffiti, vandals, talagang ano na to, sinasadya talaga. Hindi naman sa CR. Ayan. Parang mga kubol. Ayun, may street dweller. Eh, nakita ko kaninang electric na modern jeep. Ano? Ganda pa sana nito, no? Pwedeng pwede pa maayusin. No? Ano pag nadagdag yung Pasig River Esplanade. Ayan dyan. Pag pinagsama na to, ang ganda. Dito, meron pa rin mga pintura. Bago pa rin pintura yan mga kabayan. Eh. Kinakaskas yata ito ah. Dumudumi na kaagad. Hindi nag-record yung video kanina umaga. Napabalik tuloy ako mga kabayan dito. Ayan. Pwede pang pagandahin talaga, no? Mga kabayan. End of way pa dito, oh. Lalong ang lapad na nito. Tingnan natin dito. Ayan, ang daming mga nakatambak na mga plastic na mineral, ano to? Mineral water. Ayan. Nagbabahay dun. Nakakapunta ako dati dito. May mga nangingisda dati. Dito talaga pwedeng tulugan. Medyo malapad dito. Baka ano pa yan, mamayang gabi pa. May ano, may mga naglalagay ng barong-barong. Pasok tayo dito. Meron pa ring linear park. Ayan, merong kanal. Pinakadulo nito, Makati Mandaluyong Bridge.
Ayan, merong ano, linear park. Yung lapad dito.
Gagi, tignan mo.
Ito pala oh. Meron na oh. Ito, kasing lapad na ng ano to oh, sa Tripa de Gallina na linear park. May ganitong kalapad. Ah, ano sila? May event kaya siguro maaga nag-uwian.
Ito, sobrang lapad na uli dito. Mga nasa ano naman to, 8 meters na to, to 10 meters.
Ayan, ang update natin mga kabayan sa Pasig River Esplanade at sa Estrella-Pantaleon Bridge. Thank you for watching po ulit. Ayan, may parke pa dun. Andun naman ang JP Rizal Street. Poblacion Aviary pala to. Andun sa kabila ang Hulo Station. Meron pang isa doon. Ano naman yun? Mga bangka. Patawid lang siya dito sa kabila. Yan. Galing doon sa Coronado Street papunta dito. Yan oh, yung Rockwell Center. Yan, kulay pink at blue na tong mga poste ng kuryente. Ayan. Yun. Laki no mga kabayan, no? Ang lawak. Rizal River Walk. Ang lapad dito.